Yun guys.
Puta na yung ano ko, di ba nagdadala ka ng camera?
Punta na kami ng, ha?
Nagdadala ka?
Pinalitan ko ng iPhone.
Ah, okay.
Kasi ano, mabigat. Starting na tayo sa ating trekking sa Mount Sicapoo. And we're starting at Camp Pagtatamuan. And I'm carrying light. Light back tayo ngayon guys for today's video kasi we're just falling in love. Wish I, wish I, wish I, wish you. Hello folks, touchdown to campsite at Mount Sicapoo. So yung campsite 1, and now the first one who arrives are currently preparing their pwesto.
<laughs> Perfect na perfect.
Pwesto. Basta yun.
May ChatGPT naman eh, no?
Naayos nila yung ano, naayos nila yung pagpapwestohan nila guys. Then yung kabila, nagano siya kanina, nagtanggal ng mga damo-damo. And as you can see, we're hoping that the weather will be still stable. We hope that it will not be too strong or hard rain, and so that
Uy!
Dito?
we could be smooth
You know? Dito, meron pa dito. Pwesto,
Saan ba pwede pwesto?
sailing.
dito, dito. Tabi tayo.
And plus star. May dito, may doon.
Saan?
Kami dito, may pwesto doon.
Dito.
Pero pwede ka dyan.
Kasi ito lang naman ako eh. Di ba?
Oo.
Oh.
Wala na patag.
Touchdown si ano, si Rain Kiambao.
Di naman, wala na eh. Ganun, yun lang din eh. Eh, yung sa baba, ano na eh. Ano yung sa baba eh.
Hamok, no?
Hmm.
Saan na ba yung iba? Malayo pa yun sila, no?
Asa sila ano? Sila John?
Nakita mo yung porter?
Malayo pa sila.
Magkasabay sila nila Zulu?
Oo, feeling ko hinintay niya. Siguro mga 5, 4 pa yun.
Oh no. It will be wet.
Okay.
Makikisilong na lang ako sa'yo pag ano, umulan.
Dito na lang ako. Dito, meron na dito?
Sige.
Wala pa.
Daanan yun eh.
Hindi, wala.
Daanan ba to?
Nandun yung daanan, no?
Ay, no, sige.
Dito na ako ah.
Ah, baka kailangan mo magtabas.
Ito, pwede linisin dyan, oh.
Check ko lang.
Pre.
Saan?
Ano? Mamaya, pag nabit si, ano, Rain, linisin natin yan,
Kaya nga, maganda nga rin dito.
Yun guys.
daanan.
Ito maganda din dito.
As you can see,
Tsaka doon.
the clouds are going down.
Rain, rain.
Tingnan na yun sa ano.
Rain.
Kita nga ng weather, parang wrong turn.
Rain. Rain. May extra tali ka? Extra, yung hindi mo gagamitin.
Then, sino pa yung umabot?
Pero, uy, sir.
Oy, pre!
Gaan ang pakiramdam ng walang bag.
Oo, sobra.
Ang gaan, no?
Ay, okay na ako dito, oh.
Parang akong lumilipad.
Oh.
Sana all.
Di ba?
Sana all. Hindi umuulan. <laughs>
Yung extra lang, pre. Pero kung wala ka extra,
Ano? Hindi naman kailangan.
kailangan? O, kailangan, sige. Kasi kung dito ka, ano ang kata ng tarp
Kasi hindi na ako nahanginin din.
Ayun.
dito? Kasi magta-tarp ako eh.
Dahan-dahan bumababa yung ano, yung clouds.
Ah. Di ba? Parang mas pantay dito eh.
That's quite
Mas pantay nga dyan. Sige.
No.
good scenery.
Hindi, depende naman sa'yo. Paano ba ulo mo?
Sino dun?
Si ano? Si Gwen.
Si Gwen.
Ah, si Gwen. Yung sa ilalim?
Gwen Tennyson.
Tita.
Si Roy?
Oh, diyan tayo mag-socials. Tapos ito yung pwesto ng ano.
Ah, dyan socials.
Wala ka na yun?
Mamaya makikita nyo yung series light ko.
<laughs> Pero mga serious light mo.
Ah, dito lang tayo mag-socials.
Yoko nga. <laughs> Yun na nga yung aesthetic ko eh. Upload ko sa IG eh.
Hindi ko masasabihin eh.
Ah, ano, hiramin mo kon saglit tapos style para style style mo.
Oo.
Uy, may signal dito.
<coughs> Hmm?
May signal.
Meron? Anong signal, smart?
Globe. 30 doon, dito na.
Ay.
Kasi eh.
4:30 walang yan.
Oh, yung pong putya.
Parang kasi pa tayo dyan.
Yung tent ni ano, yung tent ni doon may pwesto doon, tignan mo nga, maganda din. Para kang ano, parang secluded place, kumbaga. Ah, 'di ba? May series light ka, maganda diyan tignan. Ito kasi maganda to lagyan ng series light. Tapos may ano kasi ako, may yung lamp light na maganda.
Oo.
Yarn. Yan ang aesthetic, guys. Tatalbugin natin sila Zuli sa aesthetic.
Merong water source, master?
Meron doon sa kanila.
Meron. May tubig na dyan, no? May naka-imbak na.
Tubig na sila.
Oo.
Kung gusto mo kuha.
Sarap ng tubig, malamig. Yung tubig ko, hindi ko iniinom, hindi malamig. <laughs>
Sige. Yan lang for today's video. Maya-maya dadating yung mga ibang kasama namin. Currently, anong oras ngayon?
Tabi-tabi po.
2:40 and expected yung iba, yung mga sila Zuli, expected around 4 or 5, worst case scenario. So yun, sana hindi uulan and somehow maka-socials kami ng maayos.
Huwag mong pansinin.
Sa vloggerist yarn. Ayan. Sayang, dala ni ano, Sir Rain yung ano niya, yung drone. Pero may drone naman maya si ano, bukas, Sir Roy.
Dala ang drone?
Oh.
Uy.
Ano natin yan, i-showcase natin yan, gawa natin yan ng promo sa ano, sa mga
Ano drone mo, master?
lakbay bundok.
Ano? 4 ba yun?
4 Pro.
Oo.
Mini 4 Pro.
Hindi pa ako nag-lunch eh.
Ako din, di pa. Di pa ako nag itlog pa ako dun. Pre, gusto mo ng itlog? Ubusin mo na itlog ko.
Gusto mo rin na itlog ko?
<laughs> He?
<laughs>
Then, no, nadali na ako sa itlog. Parang sumakit na ngayon tiyan ko eh. May residue na yung isang sira eh. Alam, may limatik din sa ano mo, sa tagiliran mo.
Sino?
Saan?
Mapula eh. Ano yung pula?
Sino ako? Siya?
Di sa, ano mo, sa karoy. Ano yung pula sa, oh.
Ay, oh. Oh.
Oo, kanina.
Kala ko kami.
Wala ko din ako.
Shit.
Feeling ko ako meron ako. Hindi ko lang
Kanina.
Lakas ah.
napansin.
Ayun guys, oh, pulang-pula. Ayun. Luckily wala tayo kasi ano,
Aesthetic tayo eh.
oh, aesthetic tayo.
A few moments later.
Nakikipasok na lang ako sa tent ni Mr. Rain Kiambao in the house kasi hindi pa umabot yung porter namin. Anong nangyari? Hindi ko alam. We'll never know. Ano daw? Parang sinasamahan ata yung ibang kasama namin. Tatlo silang remaining ngayon. Buti lang. Magtalik, ano, harap. Baka si mautot ako. Oh, sorry.
Hindi ako <laughs> makakautot dito.
Hindi. Kaya nga, humarap ako sa'yo para iwas utot.
<laughs> Shit, ang lapit nun. Putik.
Caught in 4K, guys. Oo nga eh. Nakuha ko sa video.
Shit, ang lapit nun.
Yun. Sicapoo best experience.
Shit, natakot ako.
Hindi, ano. Optimistic lang, may puno.
Oo.
Ano?
Boy, oh, balta.
Rain. Wala nang ulan.
Hoy, tara, luto tayo.
Sige, sige.
Nalaglag yung tent.
Hola, Soydora.
Nalaglag yung tent.
Nalaglag yung tent. Okay lang naman, may hammock ka na naman eh.
Sino nalaglag ten? Sino nalaglagan ng 10?
Sa mga ano yun?
Si Gwen.
Sa mga ano yun? Sa mga yukuan.
Oo.
Sa mga yuko-yuko yun. Doon nalaglag.
Okay lang yan, Gwen.
Okay lang yan.
Charge to experience.
Oo.
Church experience.
<laughs>
Sa susunod na magsisikapo ka.
Ay, hindi mo pala kasalanan. Sorry, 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 sorry.
Pre, sa susunod na magsisikapo ka, huwag mo tali sa taas.
Oo.
<laughs> Sa gilid lang.
Ayun. Good morning.
Nasaan yung bigas niyo? Nandyan din lahat.
Yeah.
Ganda, aesthetic na aesthetic ko. Patignan yung tent, parang National Geographic Chapel.
Hello guys, this is our setup for today for glamping, powered by Nature Hike and Romel's Lamplight and Series Light. Haha, ganda. Ayun guys, kita niyo naman, naka-aesthetic. And as you could see, I think it's already 6 p.m.
Super
and it's very dark. Dark. And we are the one that glows in the dark. Yan, tignan niyo yan. Shopee. Shopee yan, 350 pesos only. Lamping light. Yun, ganda, di ba? And, yun. Wala lang, just for fun. We will be having socials later on. And, as you can see, yung ganda. And nagluluto yung mga ibang tao dito. Rain! Kaway! Kaway! Eh, luto! Matapos matakot sa kidlat! <laughs> Okay. Yun, yun.
Tulog pa nga eh.
Yun guys, ang laki ng bulate guys. Alam mo na bulate siya kasi nagbo-blue siya.
Ay, boss,
Putang ina.
Bigyan niyo
Laki.
Hindi mo sila nanghingi ng backup.
Bulate.
Ito pala.
So guys, live cooking show, guess the flavoring.
Pag wala, Patis lang talaga tayo.
Chicken, chicken, chicken.
Puta na, beef. Tinola, beef.
Chicken.
Eto. Chicken. Wala na, lasa to. Mamaya pag kumulo.
Ito banda yung lamig eh.
Pag ano,
Dahil tulog eh. Nagano, nagpiprepare yan.
Kaya nga, yung ano na yan.
Alak eh.
Pang sa... Ayun, yun pala ang gusto.
Magkapatid ba kayo? Magkapatid kayo? Akala ko.
Ano no?
Mukha ba itong ano to? Mukha akong kuya. Mukha ko bang kuya?
Anong nahulog?
Flashlight niya, hindi yung ano niya, yung... Yan.
Nakala ko kung ano yung hinuhoy mo. Kala ko kinuha yung pagkain. Sabi ko puta na mga pagkain din ah.
Ito yung sa YouTube dahil marami yung limatik.
Anong pakialam sa limatik?
Jeng, jeng.
Kaya nga nakaponcho ko eh, para medyo maharang yung ano.
Ano akin ba? Para magte-trek ah.
Nangyari, Rain.
Feeling ko dahil sa ano, nagbebenta kasi yung
Ano?
Baka sa hangin.
Yan ba yung sinasabi mo?
Lakas ng hangin.
Na trek ball?
Pero yung apoy, ano eh.
Color blue ba? Hindi ko makita eh.
Sa butane. Panguso ng butane. Tapos nagsumsirit.
Oo, ito.
Ah, baka ano.
Hindi akin yan. Hindi yan.
May sa tiga. Ay,
Ito, kanino ba itong isang to?
May leak.
Ito akin to. Eh, kanino to? Ito yung sinasabi ko.
Kailangan ko sa flat eh.
On the next day.
Good morning.
So mga magfi-filter, ito yung ano, filter ah.
Hindi, may 500 ml pa ako.
Hingi na lang ako sabaw dyan ah. Iyan ko lang, higop lang konti. Pahigop lang.
Nakita mo yung baso dun?
Ito.
Ayun.
Kita ko baso.
Nawawala.
Ito lang din kape ko yun.
Okay lang yan. Nasa bundok naman eh.
Saan ba to? Gold.
Nasa na lang.
Ah, panis.
Oh, Mas mayaman, pre.
Mas maganda yung kanya, mas gold.
Iba talaga pag may, ano, may pera eh. Sige na lang tayo.
Pag may pera.
A few moments later.
Isipin mo kung full pa ka, tapos puro ahon to.
Yun, yung matinding ahon na ano, yung pinaka una, buisit yun. Hindi ko kakayanin ng full pack yun.
Ano, lakad, dire-diretso, lakad lang ako gano'n. Mabagal ng ganyan. Ang ano. Hirap.
Ganyan lakad ko sa ano, sa patag. Hindi ako makadiretso.
Tapos pagdating sa patag, hinto eh. Pero siguro hindi.
Tawag dito, ano,
Bonsai.
Welcome to the ridge of the Trail of the Mount Sicapoo.
Sulit. Init. Almost 12 p.m. And yeah, init. Bonsai forest, guys.
Ganda oh. Ang ganda ba? Bao! Bao! Video tayo, pre. Video lang kami kaya.
Sige, sige.
Oy!
Oy.
Ang ganda, ang ganda oh. Ang ganda ba? Bao!
Hey.
Bao! Bao! Bao!
Okay, touchdown summit Mount Sicapoo. Ayun guys. Ayun yung ano, station ng Voltes 5. <laughs>
Voltes 5. Ang ano, Camp Big Falcon.
Camp Big Falcon. Ngayon, and nasa ulap.
Pag take off siya dito, di ba?
Yan, sa program. Kunti. Tapos, dapat maano mo yung sensor niya sa ilalim eh.
Tapos?
Na may hahawak.
Tapos,
Kasi yun, hanggang sa maano niya na. Ma-adapt niya na yung sensor.
Hey! Ayun. Sana all droner. <laughs> Kitang-kita kayo dito. Ganda kuha dito. Hello guys, Sicapoo for the win. So ayun. Wala lang for the vlog. Okay guys. Naabutan tag-ulan. Naabutan tayo ng ulan. And yeah, it is what is. It is what is it is is it is. <laughs> And buti na lang basa man ako ng ulan. At least mainit to. It can emit heat to prevent us from cold. Yan, ito yung trail guys. Yan. I think it's 2:40 pa lang or around malapit na mag 3. Pero ganito na kadilim. <coughs> Mga 2 hours kami nagstay sa summit. And this is the part where medyo nalobat na yung phone ko. And nahirapan ako mag-charge kasi nag-moist ito. So at 6:20 PM, na-arrive ako sa camp, kumain ako agad. And there's a lot of stuff going on sa camp during this night. Inuman, kainan, kwentuhan, kakatawanan. Then hanggang maubos yung alak na natira. May natulog pa nga dito. <laughs>
On the next day.
Yan. Tapos pababa. <laughs> Pababa yan. Touchdown! Hindi ko alam anong oras na. Yun, ganda.
And as you can see, whew, katapos ko lang. I think 12 na. And the night, and they started packing. We left before the sun came off the day. And backs into eternal summer cracking. But where are they going without ever knowing the way? Hello guys!
Up to.
Anong ahas to, sir?
Burmese Python po.
Burmese Python. Kung nagpo-programming ka, Python to, Python.
Vlogger po kasi siya.
Oh.
Ayan na, ayan na.
Ah.
Kiss mo daw, kiss mo daw.
Hello.
Kiss mo daw.
Hola, soy Dora.
<laughs>
Pag kinagat ka niya,
Can you bite me? No. No, you're good.
Sabi mo, dito ka lang makakita ng totoong ahas. Sa Manila kasi ibang ahas.
Oh.
<laughs> Naglalakad na ahas.
Oh. Ang galing. Huwag kang lumapit sa mukha ko.
Bahala ka dyan. Natakot ka, ah.
Hala ka ta.
Ayoko eh. Takot sa mga ganyan.
Panatay ni Papa.
Andun, no? Andun, andun, andun. To, to, to. Kinuha na. Oy.
Hindi naman kumakain yan eh. Yung kanina, hindi niya kinain, di ba?
Hindi niya kinain. Ikaw. Anak mo? Anak mo? Anak mo? O, anak daw niya. Sino ama? Hindi niya alam.
May ano doon, ano, may empty green screen.
Hindi, pinag-aralan pa namin yung drone eh.
4 o'clock na kami nakarating, 4:15.
4:15?
Grabe, gabi-gabi na yung
Oo. Tapos dumating kami ng campsite 11.
Yeah.
Falling in love,
Wala, hindi niya na kami naabutan.
Nagluto pa kami nun, ha.
Ano oras natulog?
Parang mga 1.
1 a.m.
Oo, nagluto pa.
Zoom 5 natin.
Sunset.
Ayun, ganda. Ganda ng vape tricks ah.
Yun, laban pa si Kuya. And at 7 p.m., dumaan kami sa Solsona, Ilocos Norte para bumili ng Ilocos Empanada. Bumili ako ng dalawa. And dito na kami mismo nag-dinner and yeah, may mga dinaanan kami pa konti-konti and mga konting pahinga ni driver.
May alak ba daw?
And somehow, yeah, enjoy naman yung biyahe. Napaka-smooth, nakakatulog kami lahat. And that's all for the vlog. Hope you enjoyed this video. Like, comment, and subscribe to RGALA. Thanks.